Natatandaan niyo pa ho ako?
Hmm.
Wow! Ayun. Ay, ang ganda. Kaya tiyo, salubong ko po sa inyo. Gatas. O, konting tulong lang po pambili ng gamot nyo.
True.
Opo. Hi guys, nandito na tayo ngayon. Malapit na tayo kila Nanay Erlinda. Dadalawin natin sila. Medyo malapit na yung bahay nila doon. So, dala-dala na natin yung mga pasalubong natin. Ito. Ang ating munting sorpresa. Actually guys, hindi ko nga sana siya iba-vlog. Kaso may mga nagre-request na i-inspire daw sila. So, let's go. I-ano natin. Tignan natin kung ano magiging reaction nila. Ang gandang tignan, no? Tao po. Hi po, good morning. Natatandaan niyo pa ho ako?
Hmm.
One? <laughs> Di ba sabi ko sa inyo, babalik ako? <laughs> Ay, hindi pa po naligo.
Digos na ya po awan ti nagdigos awan ti danom na magayam.
Mm. Ay, inaano niyo po, nililinis niyo yung bahay nila.
Mm.
Parang masaya po si nanay, ah. Ada ti regalo.
Ay da.
Ada. <laughs> Yung pasalubong eh. Gusto niyo pumunta doon? Apay.
Nabi na akad.
Ay, mahirap maglakad. So dito ko na lang ibibigay yung ano. Ihahatid na lang namin yung regalo dito.
Mm.
Tay, ito po sa lubong ko tayo. Oh, bigas. Pasok ko na po, ah. Yeah. Pasensya na po kayo. Nag, ano kami?
<laughs>
Ay, <laughs> nandito yung aso. Hi!
Ay, ko subat.
Hi!
Subat.
<laughs>
Makatoy, subat.
Pasensya na po kayo. Nanggugulo po kami kanina. <laughs> Pasok ko na ho, ah.
Uwan, uwan ko.
Hi. May pasalubong ako sa inyo. Pasalubong ko po sa inyo. Gatas. Para po lalo kayong lalakas. <laughs>
Naubos na yung gatas niya.
Solar na ho ito, parang hindi na mag-ano, konsumo ng kuryente. Ayan siya. Automatic nag-charge na siya dito. Kasi yung panel. Ito, ibibigay natin kay Nanay Erlinda. Tignan natin kung meron akong pasalubong sa'yo. Ito, oh.
Hello.
Oh. Ang ganda, di ba?
One
Kaya, tiyo, at dati gulong na kung gusto niyo bumiyahe doon. <laughs> Pwede. <laughs> Itutulak, kakabigin niyo lang unang paa niyo. O, di ba? Ayan, oh. Ganda, di ba?
Dito
<laughs> Finally guys, after a year, nabuo din namin ito. <laughs> Kaya tiya? One? Ayun o. Ang ganda, di ba? Siguro ipwesto na lang.
Diyan na lang dito para isang kuhaan na lang.
Ayun o. Di ba?
Opo.
Maganda. Maghuhugas si nanay. Maghugas ho kayo? Hugas. Sige po, ako na maghugas. Ayan. Paglagyan ng mga bado, ito yung higaan nyo. Ayan o. Lambot ho nito. Oh. Ayan o. Lambot? Ito, ito. Wow. Ayan ho. Oh. Hmm. Hawakan nyo po para buksan natin. Kusa ho itong lumulobo. Ayan ho, oh. Hmm? Hmm? Mas malambot. Gusto niyo ho ito? Kaya nyo?
Kaya kaya
Ano na ito?
Pagpungalan niyo.
Ah,
Hmm. Unan ho ito. Tapos ito ho, yayakapin niyo yung isa.
ah,
Yun. Aayusin na lang ho ni Ate Carly. Mamaya. Bigyan mo lang.
Dili ka.
ah,
Nay, ito ho yung pinangako ko sa inyo, electric fan solar.
ah, salamat.
Ibibilad lang ho sa araw to para hindi na ho kayo gumastos ng kuryente. Tignan nyo nga, i-on natin. Wow! Wow, ang, ano hong pakiramdam? Maginhawa? Gusto niyo to? Uy, to, tuwang-tuwa siya natin. Gusto niyo ho ito? Tignan niyo, meron. There's more.
At silaw.
Ah, dati silaw na.
Ah,
Uh, yan. Tignan niyo ah. Uy, ang galing. Ang galing. Ano, di ba ho? Ang ganda, di ba? Oh. Oh. Di ba? Kaya tiyo? Nag, nagmayat?
bacaan na.
Nagmayat ho, ano? Ang ganda ho, ano? Like, ito na ho yung kutsyon. Yay! Wow! Ang ganda ho, di ba? Ayan. Kahit po pala hindi na kayo mag-ulan eh, oh. <laughs> Ang ganda. Tapos ito yung unan nyo. Oh. Ang ganda ho.
Komportable na.
Wow! Ano, gusto niyo subukan humiga? Gusto niyo subukan umupo? I, oh.
Tukaw ka kanto yan, tukaw ka kanto.
Tapos higa. Tingnan natin kung paano humiga si nanay. Ayun. Ay, ang ganda. Ni, uh, uh. Ay, ang ganda. <laughs> Ang, ang ganda.
Ang sweet.
Komportable ha. Tapos ito ho yung electric fan, no? Ayan, no? Ay, number two natin.
Um, oh, di ba? Ayan guys, so komportableng komportable na si nanay. Ayan. Aayusin pa natin yung mga gamit niya. Ilalagay natin yung iba dito sa dala-dala nating drawer. Ayan. Tapos may ilaw na rin. Ayun, may ilaw na rin sila. Bali, dalawa yung ilaw. Mangibati akti kwarta kay Ate Carly panggastos para ibili nila ng kailangan nyo kay Ate Carly. Doon ko na lang po iwan yung pera. Okay lang? Gatang titinapay, kape, may mga dala kong mga grocery nila na konti lang naman nandoon.
Kape. Yan.
So, marami ho yun, coffee, coffee lover ho kayo. Pero, bawas-bawasan nyo yung pagkakape kasi nakaka-nervyos ho yun. <laughs> Ano?
Pero sasakit kasi ang ulo natin pag ano eh.
Ay, sumasakit ho bang ulo nyo pag walang kape?
Hindi na makakape.
Eh, pareho ho tayo. Ganun din ho ako. So, control-control lang ho. Ano? Ano, ano, Nay? Masaya? Happy?
Maragsak kayo.
Naragsak? Yan si nanay, oh. Komportableng komportable. Tapos yung mga bado nyo dito na lang ho, para hindi kayo mahihirapan. Ano? Ayun. So, pupunta ho muna kami doon. Ibibigay ko yung ano, panggastos, ibat, ibati.
Ibate.
Ibati.
Uwan.
Uh, ito, Nay.
Uwan.
Ala, tawa-tawa, oh. <laughs> Punta po muna kami doon. Bye-bye. Babalik po kami mamaya dito. Ito po, konting tulong lang po pambili ng gamot nyo.
Grabe.
Opo. seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven thousand. Pagpasensya nyo na ho yung konting tulong pang ano.
Marami na rin, sir.
Ito po. <laughs> Sana po makatulong po kay tatay.
Maraming maraming salamat, sir. Yeah. Hindi na kwarta, yun eh. Yeah, ito.
Magpagaling ho kayo ah. Ay, babalik ko kami dito ah.
Oo.
Pag ano, balitaan niyo kami kung kamusta na si tatay. Ako kami sa birthday niyo sa September twenty-one.
Oo, twenty-one, twenty-one, sir.
So, alam na alam ko na ho yung birthday niyo.
Matagal na.
Ipagpe-pray din ho namin kayo na makarecover agad. Huwag na ho kayo malungkot. Marami ho nagmamahal sa inyo. Mahal na mahal ho kayo ng mga anak niyo.
Lalo na mga umiiyak, sir.
Pati mga apo niyo.
Oo.
Palagi lang po magpe-pray. Tsaka, ano, na ano ho ako, na-amaze ako sa, kay nanay kasi eighty years old na pero malakas pa rin. Buti na lang ho kinakaya niyo po yung pag-aalaga sa kanila.
Yes, sir.
Pati po kay, ano, Nanay Erlinda. So, yun, sana ho makatulong sa inyo yung <laughs> konting naiabot. And balitaan niyo na lang ho kami. Hindi naman ho tayo matatapos dito lang eh. Kumbaga, makikibalita rin ho kami kung, kung kamusta na si tatay. Hmm.
Nung nakita ko kasi sila tatay nyo, yung aking nanay nyo, parang, ano, ang lapit magaang yung loob ko sa kanila. Ganun.
Salamat, sir. Ah.
Walang ano man. <laughs> Sige po, salamat po ng marami.
Oo,
Bye!
Barbara.
Babalik ko kami dito.
Umay kanto, umay kanto manan ko na.
Lalaot po tayo. <laughs> Yun lang. So, makikibalita lang kami sa inyo.
Oo, sir.
Pasyal-pasyal na lang kami dito pag ano.
Sana magtagal pa yung tatay namin.
Oo, ipag-pray ho natin. Naniniwala ako sa pag marami nagpe-pray, mas malakas.
Mhm.
Ayun, pakatatag lang ho kayo. Ano, nakilala ko si tatay nung ano pa, nung malakas pa sila. Bilang pasasalamat, I wanna make a shout out to Ma'am J C Kiambao, Miriam Buenaventura, and to Ma'am Kimi Alicia Bloom. Thank you for sharing your blessing. Nagpaabot po sila ng tulong uh, para sa kila Nanay Erlinda at Tatay Francisco, and part of it, yan po yung mga kinita ko dun sa video na una kong in-upload, and sa mga nagpadala po ng stars. Inipon ko po yan para pandagdag po sa pambili ng mga pasalubong, yung mga kailangan nila doon, and tulong pinansyal na din po. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta, sa mga manonood, sa inyo pong lahat. God bless us all. Thank you, thank you so much. Nakatulong po tayo sa kanila.